Hi guys, good morning. Tingnan nyo ang paligid, guys. So, may fog. Hindi pa yan makapal. <clears throat> Pero, alam nyo yan yung 7 o'clock na dito. Pero ganyan, may mga fog-fog na. Hindi pa sumisikat si Haring Araw. Malamang sumikat na pero na ano, natabunan na yun. Natabunan. Good morning! Happy Monday sa ating lahat. Magpapakulo lang ako ng tubig, guys, para makapagkape na tayo. Uwian ng mga estudyante. At ang anak ko hindi pa rin pumasok. Dahil nga may sakit pa din hanggang ngayon. Tayo ay maghahanap ng pang-ulam. Hindi pa pwede. Kanilang rayosag, maliliit pa. Ano kaya tinanim nila dito? Ay, nako, may tugtog. Naghahanap tayo ng sag sa maisan. May nag-transfer pala sila dito. Oh. Wala mang kulitis. May bulaklak na yung kulitis dito. Wala. Maliliit ang sag. Hindi pa pwedeng pang-ulam. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> What are you doing there? Ha? Ah! Ah! Bubugaw ng mga pato. Yun yung isa, oh. Hindi pumasok ang bata. Batuta. Yung ganito sana, oh, masarap. Sag! Iabraw lang. Ay, ang sarap, may bagoong.
What's sag?
This one, oh. Kulitis ba? Ah, wala.
Where's Adi?
There.
There?
Oh! Come! Sabi niya. Sabi niya. What? Come? Come here.
Come daw, come.
Yeta, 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 yeta.
Ow, ow, ow.
Ow, ow, ow. Lo, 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 lo.
What is on the pole?
जान्दैन छैन।
Oh, what? Ah? Ah?
Ow. No.
Asher, no? Wala, maliliit ang mga sag. Hindi pa pwedeng i-harvest. Gusto ko yung gulay lang, leaves lang ba? Para akong naglilihi. Gusto ko yung malunggay na may... Asher, no! Hala, Uncle Sudip will get angry. May mga ano, leaves lang ba? Maliliit pa naman. Kahit yung nandun, hindi pa pwede harvest. Mga ano natin, gulay natin. We're here. Punta tayo sa likod nila, Bari. Hahanap dahon ng malunggay. Eta, eta, eta. Cauliflower. Ala, oo nga, pinutol nila yung malunggay.
You're not gonna believe. China.
Pinutol man nila yung malunggay. This one only the ano, little.
Just leave. Imagine.
Ba't pinutol nila, Bari, ang malunggay, oy? Ha? Why they need to, ano? Pinutol ang malunggay. Ito, oh, pwede ipangtanim. Bakit walang mga gulay sa paligid bahay? Oh. Wala. Wala, wala. Oh! Lang, bibi, ah, naghahanap pa tayo ng pang-ulam.
Let's go, no. There's no vegetable in Barry's backyard.
I told to you, Sinus.
Oh, langka.
Langka?
Langka. Jackfruit. This one.
What?
Ha? Katahar. Oh, katahar. Wala, guys. Wala tayong mahanap na gulay. Wala silang vegetable din. Wala kasing tinda sa naggugulay. Wala din silang gulay eh. Ay, ang hirap maghanap ng ulam. Guys, at dahil wala tayong mahanap na leaves, hindi nyo pa nakikita. So, ang ulam natin ay zucchini. Ito yung bilog na zucchini. Zucchini pumpkin ang tawag nila yan. At saka ito, zucchini. Paghaluin na natin kasi kulang man yon. Kaya magdadagdag tayo nitong zucchini na parang patola ang itsura niya. So, ito na lang magiging ulam natin. Gigisa lang natin siya sa kamatis. Yan. Kamatis na may sibuyas, na may bawang. Gisa lang siya, guys. Ito yung magiging ulam natin. Walang gulay. Eh, gusto ko sana yung ano, mga green green leaves. Ampalaya leaves, alugbati leaves, malunggay, ganun. Ang gusto ko sana na inabraw lang, wala naman. Hajur! Say hi! Ah, very good boy ang bebe na ito, oy. Hi guys, good morning. Mag-harvest ako ng konting gulay. Turi. Ala, may bulaklak na. Kabilis. Piliin natin yung malalaki. May mga pechay na tayo dito, oh. Tingnan nyo. Ay, bok choy, pak choy. May mga maliliit na tayong pak choy. Diba? Ayan, hanggang dun. Tana. Hingi tayo ng konting turi dito sa ating tanim. Hala, may bulaklak na yung mga iba, oy. Halo-halo na, oy. May nakarating dito na ano, oh, pakchoy.
Ito oh, ito yung sinasabi ko. Gulay din to eh. Pag lumaki. Ito, medyo malalaki. Kunin natin. Tingnan mo yung ano niya. Makinis ang dahon ng turi na black. Oh, may pechay dito. Nakarating hanggang dito eh, oh. Kunin natin. Matatabunan. Kapag nagsilakihan kasi itong mga to, matabunan kasi siya. Hindi natin makita. Ay. Hi guys, meron ako nito. Anong pangalan nito? Hindi ko alam ang pangalan nito guys sa atin. Hindi siya ano, hindi siya patani ha. Hindi patani to. Ito ang ihahalo ko, mag-aabraw ako. Gusto ko talaga ng gulay. Ayan. Hindi siya patani. Tignan nyo yung buto niya. Ano kasi ang tawag dito sa atin? Gusto ko sana may ano, palang. Wala man palang dito. Di pa ako nakakakita ng palang dito. Yung wing beans ba? Yan yung ihalo natin sa ating gulay. Yung hinarvest natin na ano. Maglalagay ako ng bagoong. Bagoong. Meron ako dyan magic sarap. Papakulo lang natin. Manghingi ako ng okra kay ama. Mag-harvest ako dun yung maliliit niyang okra.
Wala tayong talong. Tatakbo ako dun saglit. Hingin ko yung maliliit na bunga ng kanilang okra. Para may konting halo yung ating inabraw. Gusto ko nang may sabaw kasi. Kahit gulay lang na sinabawan. Alam niyo naman ang luto dito, hindi sila yung masabaw na kagaya sa atin na may sabaw. Sa kanila puro ano, Nepali food na kari-kari, yung malapot ang ano, sauce. Lalo ngayong mainit ang panahon at nagpapagaling tayo. Gusto ko yung masabaw parang sa atin. Tatakbuhin ko lang yung okra nila ama. Ayan, tignan nyo guys kung ano yung na-harvest ko sa bakuran nila ama. Konting pariya, kulitis. Yan, nakahanap ako ng dagdag sa ating leaves. At saka, okra. Yan. Hugasan ko ulit to. Halo natin dun sa hinarvest natin kanina. At okra. Ayan. O, diba? Ay, may sabaw ako ngayong araw na to. Hi guys, ito na yung ating inabraw. Ay! O, diba? Yan na yung ating inabraw. At tamang-tama, nagising na si Tonton at kami ay kakain na. So, ayan guys, kain na tayo. Oh, gulay. Inabraw. Oh, pagkain naman daw ni Tonton. Oh. Yan naman ang pagkain ni Tonton. Oh. Okay, eat na. Sarap, delicious. Bibi. Sinabawang gulay lang, bibi, no? Sinabawang gulay lang, solve na ang pananghalian. Pakita din daw niya yung pagkain niya. Ay, ah. Pakita din daw niya yung pagkain niya. So, let's eat, guys. Tingnan niyo daw siya kumain. Oh. Oh, eat na, eat. Oh, very good man ang bebe, oy. Gusto niya sa video, oh. Oh, tignan niyo daw, oh. Yes, okay, eat, anak ko. Ah, sarap ng sabaw.
Sarap. Oh, pakita din daw niya yung pagkain niya. <laughs> Pakita din niya yung pagkain niya. May konting pechay, may konting ampalaya, kulitis, at yung turisan. Sarap, baby. Kahit gulay-gulay lang na sinabawan. Eat naman ko ah. Don't play your food. Sarap ng sabaw. Ayaw man ni Asis kasi nilagyan ko ng konting bagoong at magic sarap. Ayaw niya ng bagoong eh. Sabaw lang namin ni Tonton. Ay, nakaka-refresh ang humigop ng mainit na sabaw. Kahapon di namin alam kung anong ulam namin eh. Zucchini lang. Ginisang zucchini lang ulam namin kagabi. Delicious, baby. Wait lang, bigyan kita ng... Nasaan na yung okra? Ayun. O, ito, baby, okra, oh. Ah. Marunong nang magmukbang sa harap ng camera, uy. <laughs> Talagang pinapakita din niya yung pagkain niya bago niya isubo eh. Oh, ah, you don't like? Okay. Ay, too hot! Oh. Huh. Slowly. Slowly kasi ah.
Okay? I will off na the camera, baby. Hmm? I-off ko na yung camera, anak ko. Bye-bye na. Bye, guys. Bye-bye na, bye-bye. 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 Oh, very good ang baby na iyan.